Hi guys, dito kami sa ano, sa Toromba Church sa Pakil, Laguna. Ayan, yung aming kasama. Nagmamaritisan sila. Kakarating lang nila.
Nakita ko na yung number ni tour guide.
Ah? Ayan. Umumpukan sila. Ay, nahilo ako.
Tara na.
Oh, tara, tara na. Maglalakad-lakad. Tara na. <laughs> Saglit lang.
Dadalhin, kuya.
Kabila daw ipapark. Sa kabila ipapark.
Kasi baka may pa dumating ako. May sasakay lang naman kami, kuya.
<laughs>
Kukunin lang yung mga gamit. Tayo.
One hour si Jun.
Yung dadalhin yung mga ano.
Pagkain, dali. Kaya hapon na eh. <laughs> Oh, hindi ka na magbibit-bit. <laughs> Oh, di ba? Maglalamyada muna kami.
Hmm.
Binibidyo ko lang.
Dogi, dogi.
Si Dogi Dogi, anong pangalan?
Mm.
Bawal sumending.
Saan ba dadaan?
Di rin sila rito to dapat siga naman.
<laughs> Ba't ka? Pwede naman dumaan dito, di ba? Oh. Dito pa sila dumaan sa may, ano eh, harang-harang. Oh, ayan. Pin...
Sila Mike.
Sino Mike?
Saan ba sila?
Kukunin lang yung pagkain.
Nandun ba nauna na ba?
Kukunin yung pagkain sa bahay nila.
Tapos babalik tayo doon.
Oo, isasakay yung ano, pagkain.
Dito yata sila nagdaan.
Ayun pala.
Ha?
Sige, diretso.
Tama?
Mm. Bilisan natin, baka maligaw tayo.
Bakit?
Di ko kabisado dito eh.
Eh babalik. Eh babalik pa natin tayo eh.
Oh, kukunin yung pagkain. Pagkain. Ang ligaw-ligaw. <laughs> Saan kayo napunta? <laughs> Nagkaligaw-ligaw yung dalawa.
Sila rin naligaw eh.
Sinundo. <laughs> Oh, okay.
Ang haba naman dito nito.
Oh, naligaw-ligaw sila eh. Hmm. Dito kami sa sa mundo ng kawalan. <laughs> Oh, ayan, dyan. Tapos nakarating na rin kami. Hmm. Oh. At magdadala kayo ng... Ah, nagsitulog kayo, ha? Anong ginagawa niyo dito? Nagsitulog lang kayo?
Tulog pa to, oh.
<laughs> Ah, sarap ba matulog? <laughs> Ay, hala, sita. Oh, yan yung best friend mo. Oh, yung best friend mo. <laughs> Ayun oh, tulog-tulogan. <laughs> Yung best friend mo, nag-sleeping beauty. <laughs> <laughs>
Pero dito muna ako sa...
Eh, bahala ka. Ha?
Hindi na ako naalala.
Hala? Nag...
Miss D B G first runner.
Nag ha? Si? Michael?
Si John daw.
Ay, nandun sa labas pala.
Si Ray!
Nagsitulog lang pala kayo dito, ha? Andiyan si Michael, ah. Sinakay namin. Ah.
Sama niyo?
Oo. Doon, nagpark.
Ilang taon na tayong pinag- O sige, kanya-kanya.
Tara na, at hapon na. Oh, alas nuwebe na.
Calatagan?
Alas nuwebe, alas nuwebe na, oh.
Wala, Calatagan yata. Nagkita tayo.
Ay, hindi ka na din. Ah, kasi may, may,
Dapat pala. Guys, pahinga muna ng kwan. Plastic.
Nadaling pagkain. Oh, ayan.
Na.
pamukha mo yung kasama namin.
Ito yung aming baon. Ayan. Halaya lang, bakit mo dinala?
Kailangan ko na lang.
Sige, sige.
Wait na.
Nakakaya naman. Tikman mo ang sarap. Ay, ikaw.
Ay, wala na yan. Ubus na yan, Bes.
Pati ito? Hindi ikaw talaga niloko mo.
Kakain ko na yan. Bukas
Meron pa, oh. Ano ba yan?
Sabi ko nga yan. Tagal, oo.
Saan galing?
Hindi, oh, ako yung Archie.
Plastic yan, ano ba? Best friend ah, umura na gabi ah.
Oh, Saan?
Ang pait.
Siyempre kagabi.
Oo. Eh, sabi nila, siguro nag-ano ka na naman,
Puyat na puyat ka, wala kang tulog.
Nakalima yan eh.
helicopter. Nestor.
<laughs>
Nagmamasaya pa ba? Siya nga yung kasama ko sa Calatagan.
Ah, si Nestor? Ah, oo nga, si Nestor.
Galit yung mga aso sa bakla.
Sabi mo hindi.
Sabi nila hindi. Sabi kasi nila iba.
Ah.
Yan yung Nestor.
Si Nestor ngayon.
Ah.
Kumain na ako. Dali mo na yun doon. Para may baon. <laughs> Ano ba yun? Ang laki-laki na yan.
Doon na ba ako sasakay? Doon na ako sasakay.
Alas. Doon ako sasakay.
Ah, tita.
Hello po.
Ah. Tita ni Renz.
Ay, tita! Ano ba?
Ito, Amay, naantay kita. Nasaan ang iyo pasalubong?
Diyos ko, naiwan sa Hong Kong.
Ka nang bumalik. Ka nang bumalik.
Bumalik ka pa.
Naiwan sa Hong Kong. Kasi nakakainis yung ano, kina, kinuha pa yung three hundred ko, kinain. Oo, ako yun. Ayan, oh.
Pagkalan.
Huwag kang malapit yan. Oy, ba't nabuhay kayo? Ang dami ng pangyayari.
Hoy.
Ang sarap ng suman, no?
Ah, nakangkang na kami lahat.
Bibingka yan.
Hindi nga lang kami na. Oh, ito takip mo.
Suman mo, bibingka.
Kalamay yan, kalamay.
Kalami ba to? Akala ko ano siya, kopyang mahaba.
Hindi.
<laughs> Hoy, tara na daw.
Hindi ganyan mga asal.
Nainis na si Rene. Oh. Ang bagal niyo. Mm, hapon na eh. Alas nuwebe na nga, oh.
Rabel!
Saan mo kinuha yung pinanluto niyo?
Ay, Tag!
Ano pa bubuhatin?
Nag-aura ka na naman kagabi, no?
Dumaan kami dito sa ano.
Rice cooker, ihawan.
Sa video lang. Bukas ko ito mamaya. May nagsitulog.
Ha? Ano niyan?
Nagsitulog lang kayo? Yes, pam.
Hindi, wag mo na. Ihaw mo na.
Ihaw na agad? Ihawin pa ba yan? Kagabi niluto na lang yan eh.
O, di sige.
Ano ba dapat bilhin pag ano, sa camping gear?
Hindi tayo, ay, actually hindi, hindi tayo kasi ano.
Hindi tayo N one.
Hindi sa N one kasi talaga kasi lagi nilang ginagawa. Kompleto na sila lahat talaga sa inyo.
Nakaluto na sila, kaya kaya tayo.
Oo.
Tapos pero
Ligo.
Nag-comment si Daddy Ligapo, sana all, ano, sumasama
Ligo, tapos diretso eh. Dahil pang tirang pagkain.
Tama, kung ando doon ka, Jer.
Saan?
Kasama ni Bitoy.
Ah, oo. Ayaw ko.
In-introduce ka na sa pamilya.
<laughs>
Ano pinibili?
Busy sila. Maritisan eh.
Ay, napapanganak mo pa.
Oo.
Grabe ang bata. Kabataan. Ay, naku, siguro no, kung i-rewind mo, palit kayo ng katawan, tapos ano, gusto, paano mangyayari? Ay! Ayoko to. Ay, ayoko to.
Dahil picture.
Ito, ito.
Picture ako rin nag-ihaw. Tingin. Duel. Tingin. Picturean. Ah. Ito yung baba, ano. Hmm, pakita ko. <coughs> Diyan kami naligo kagabi. Ayan. Diyan yung batis. Ang lakas ng agos ng batis yan. Ayan. Magtutur, itutur ko nga kayo. Ayan. Baba muna ako. Ang taas-taas. Ayan. Dito kami naligo kagabi. Ayan. Oops, ang taas eh. Ah! Dulas. Ayan. Ito yung batis ng River Eco Park, Pakil, Laguna. Ayan.
Mabato. Pero ayos lang. Nakaka-relax naman yung paligid. Kasi nga malamig. So, malalaking bato lang. Hindi naman siya masyadong madulas. Di ko lang alam kung nagbabaha ito dito pag malakas ang ulan. Pero mukhang hindi naman nagbabaha dito. Ayan. Hanggang dyan lang siya. Yan. Meron pa pala cottage dun sa taas. Ayun. Parang tambayan ng ano lang. Gustong mag, gustong mag, mapag-isa, ganyan. Meron din ditong anong tent. Ayan. Ayan. Yung pababa. Pababa tong batis hanggang dun sa dulo. Ayan, malakas yung agos. Pero hindi naman yan malalim. Mga hanggang balikat lang yan. Yung tubig dyan. At ako'y balik na. Ito, at dun sa baba mas maraming cottage. Andun talaga yung paliguan sa baba. Andun yung mga cottage. At ako'y iba na di patas. May daan ito man. Ako doon kanina kaya dito uli ako dadaan. Pupunta sa mga mga, mga almusal. Ayan. Sandali. Magpipicture muna. Wala ko.